Sasagot na naman po tayo ng tanong. Yung tanong ganito. Ano ang pagkakataon ang ibinigay sa iglesia sa Efeso? Yan ang ating sasagutin. Anong pagkakataon ang ibinigay sa iglesia sa Efeso? Pinapaalala kung saan siya nagkamali. Yan po yung pagkakataon na ibinigay sa Efeso. Pinaalala kung saan siya nagkamali at magsisi at ipinagawa ang unang gawa. Ano ba yung unang gawa? Di yung unang pag-ibig dapat nilang gawin. Mababasa natin yan sa Pahayag two verse five at ganito ang nakasulat. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay papariyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kondelero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Anong pagkakataon ang ibinigay ng iglesia sa Efeso? Pinapaalala kung saan siya nagkamali at magsisi at ipina, ipinapagawa ang unang gawa. Hanggang dito na lang. Lagi kayong mag-iingat. Paalam.